Sa mga balita naman po sa lalawigan, limang sugatan matapos mauwi sa tensyon ang huling araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy o COC sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Ayon sa report, nauwi ang pamamaril ng mga supporters matapos hindi makapaghain ng COC ang kanilang kandidato. Nananatili namang kritikal ang kondisyon ng isa sa mga biktima. Ayon naman sa COMELEC, nakahabol at nakapaghain pa rin ang kandidatura ang mga kandidato sa lalawigan. Muli namang naantala ang phreatic eruption ng Bulkang Taal kahapon ayon sa bulletin ng PHIVOLCS. Tumagal ng 4 na minuto ang irregularidad ng bulkan. May taas na 900 metro ang ibinugang puting usok ng Taal. Bukod dyan, nasa 8 volcanic earthquakes din ang naitala na tumagal naman ng 2 minuto. Sa taya po ng ahensya, aabot sa higit 2,000 toneladang asupre ang pinakawala ng Taal. Nananatili pa rin sa Alert Level 1 ang Taal. Ang ibig sabihin, mga kapatid, ipinagbabawal na magtungo ang sinuman sakop ng Permanent Danger Zone, partikular sa paligid ng crater at ng Daang Kastila. Dalawang bangkay ang narecover ng mga otoridad sa magkahiwalay na lugar sa Negros Occidental. Ayon sa report, nadiskubre ng pulisya ang bangkay ng biktima sa Talisay City. Habang ilang oras ang lumipas, isang lalaki rin ang natagpuan sakop ng La Carlota City. Kinilala ang mga biktimang sina Armando Sepocado Jr. at Marjun Bandala. Sa investigasyon ng mga otoridad, lumalabas sa pawang mga truck driver at magkatrabaho sa iisang kumpanya ang nasabing mga biktima. Ayon sa ulat, biyaheng pa-Maynila sana sina Sepocado at Bandala. Kinumpirma naman ng pulisya na mayroon na silang person of interest.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.